Ang bawat isa sa atin ay may mga paborito at iniidolo. Sila ang mga nilalang na ating tinitingala, mga taong nagbibigay sa atin ng kaligayahan at inspirasyon. Kadalasan, sa mata ng isang bata, ang kumakatawan dito ay ang kanyang mga magulang. Dahil sila ang pinakamadalas na nag-aaruga at nagbibigay ng atensyon habang siya ay nagkakaisip. Pero paano kung sisirain pala ang paghangang ito ng isang napakasakit na kasinungalingan? Tunghayan ang totoong kwento ng isang anak at ang amang kanyang tiningala hanggang sa kanyang madiskubre ang buong katotohanan tungkol sa pagkatao nito at sa sitwasyon nilang mag-ina. Gaano nga ba kahirap patawarin ang sarili mong ama? Sasagutin niya ng aming episode na pinamagatang Anak ng Kabit. Joyce, ikwento mo nga sa amin, gaano ka ka-close sa father mo?
Sobrang close po. Kung may one hundred one percent po, yun po kami po.
Siya nga.
Opo, sobrang close po talaga.
Eh, pero pulis siya eh, di ba?
Opo.
Eh, ibig sabihin, umuwi naman siya.
Opo, umuwi po.
At tapos, nung maliit ka, ah, naging ano kayo, nagkikwento siya sa'yo, ah, nag-, kumakain kayo sa labas, yung usual na gawain ng isang ama.
Ano po, pag umuwi po siya sa bahay po, galing po ng duty po, ah, kinakarga niya po ako.
Oo.
Tapos yung ano po, nagkikwentuhan po kami, tapos tinuturuan po niya kaming kumanta ng ate ko po.
Mm-mm.
Opo.
Ah. So ano yung mga memorable na ano mo?
Yun po talaga yung pinaka-memorable sa akin po, yun pong pagdating niya galing duty po, tinatanggal ko po yung sapatos niya, tapos yung medyas na po.
Oo. Ay? Oo.
Tapos pinipisil-pisil ko po kasi mahilig po siyang magpamasahe po.
Ah, minamasahe mo yung paa.
Opo, pinamasahe ko po yung paa po.
Talaga?
Opo.
Ano yun? Halos gabi-gabi?
Opo, kahit na po tanghali, umaga po siyang umuwi, ganun po yung ginagawa namin po.
Ah, anytime during the day siya umuuwi.
Yes po. Opo.
Walang eksaktong oras na hanggang alas sais.
Wala po.
Wala.
Opo.
Minsan umaga, minsan hapon, minsan gabi ang uwi niya sa inyo.
Opo. Opo.
Pero nung ikaw ay nasa isang uh, taekwondo training clinic, merong isang bagay na nag-, nabulgar nung araw na yon. Ikwento mo naman yon sa amin.
Opo, ah, isang araw po kasi po papunta kami ng taekwondo training po. Nag-login po ako sa logbook. Tapos po may isang lalaki po na nakaupo doon sa lamesa po.
Mm-mm.
Tapos pagtapos ko pong isulat yung pangalan ko, tinawag niya po ako.
Mm-mm.
Sabi niya, ano yung apelyido mo?
Mm-mm.
Tapos po, um, sumagot po ako. Sabi niya, anong pangalan ng papa mo? Sumagot din po ako. Tapos po, Sabi niya, ay, pareho pala tayo ng ama. Magkapatid pala tayo. Yun yung sabi niya.
Ha? Bigla na lang ganun?
Opo.
O eh, hindi mo siya tinanong. Pa-, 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 paano nangyari yun?
Hindi po kasi bata pa po ako, nasa murang pag-iisip pa po noon.
Ilang taong ka niyan?
Ano po, high school po.
Okay. So, hindi mo na tinanong.
Hindi na po.
Hindi mo rin siya inalam kung sino siya.
Hindi po. Bale, pagta- pagkatapos niya po yung sabihin sa akin, umalis na po ako, tapos nags- nag-umpisa na po ako mag-training po.
Okay. Pag uwi mo, tinanong mo ba ang papa mo?
Hindi po.
Sinumbong mo ba yan sa mama mo, kay Nanay Mira mo?
Hindi rin po.
Hindi mo rin sinumbong.
Opo.
Bakit?
Ano po, hindi po ako naniwala po kasi akala ko po biro lang.
Oo. Oo. Pero sa mama mo, hindi mo rin sinabi.
Hindi po.
What? Kinimkim mo, ha?
Opo, kinimkim ko po.
Kinimkim mo. Ano naman ang naging reaction mo? O, nangyari na yon, no?
Opo.
Ah, sa'yo, ikaw mismo, ito ba ay paulit-ulit na bumabalik sa kaisipan mo? Ito ba ay kine-question mo sa sarili mo? Ah, anong nangyari sa'yo after knowing that?
Ah, nung umpisa po, hindi po talaga ako naniwala po.
Oh.
Wala po talaga sa isip ko po.
So, hindi mo pinansin yon?
Hindi po.
Ah, wala. Nakalimutan mo.
Opo.
Oh, eh kailan ano? Kailan, kailan, kailan nagkaroon ng epekto sa'yo?
Nung isang gabi po na may sumugod po sa bahay namin.
Naku, parang alam ko na kung sino yan sumugod.
Opo.
Yung asawang isa.
Opo, si Lydia po.
Yung nanay nung la-, nung lalaki na lumapit sa'yo nung nandun ka sa taekwondo.
Opo.
Oo, pumunta sa bahay niyo.
Opo.
Nandoon ka.
Opo.
Ang nanay Mira mo nandoon din.
Nandun po. Nandun, nandun din po si Daddy Ruel po.
Ah, nandun din si daddy mo.
Opo.
Ano nangyari? Sige, kwento mo.
Kumakain po kami noon. Habang kumakain po kami, ano po, dinner po.
Tanghalian, breakfast, or dinner? Dinner. Mga alas sais, alas siyete?
Opo. Mga alas siyete na po ng gabi.
Okay. May tumimbre. O kumatok.
Opo, tapos po, hindi po, hinahampas niya po yung bahay namin po.
Hinampas yung ganon.
Opo, sinasabi niya pong, lumabas ka dyan, lumabas ka dyan. Yun lang po sinasabi niya.
Okay.
Tapos, inopen po ni Mama yung pinto po.
Pintuan. Mm-mm.
Tapos nakita niya po, wala pong tao. Bumalik po si Mama kasi may kapitbahay po kami doon.
Oo.
Ah, kumatok po siya doon sa bahay ng kapitbahay namin.
Mm-mm.
Doon po, nakita niya yun doon po yung legal wife ng papa ko po.
Oo, tapos?
O, doon po siya nagtatago.
Eh, nasaan yung papa mo? Sabi mo nandun.
Nandun sa bahay po.
O, ano nangyari?
Lumabas din siya po.
Lumabas din. Nagkita sila nung, ano nga pa, Lydia.
Opo. Opo.
Yung si Lydia nakita din ng papa mo.
Lydia po. Opo.
O ano nangyari sa kanilang dalawa?
Ah, yung si Lydia po, binabato niya po kami ng yung mga sabon pong nakadisplay sa bahay ng kapitbahay namin po.
Oh.
Binabato niya po yung papa ko.
Oh.
Tapos po, opo, nakita ko po.
Nakita mo yan? Okay.
Binabato niya po.
Mm.
Tapos sinasabihan po siya ni Papa po na umuwi na.
Mm-mm.
Kasi po nung time no nag-aaway sila po, kaya po hindi na po umuwi si Papa sa kanila.
Ah.
In the meantime, si Nanay Lydia nasaan? Eh, si Nanay Mira, anong ginagawa?
Nasa bahay lang po.
Hindi, habang nag...
Ah, ano po, nag-aaway po sila po. Pero hindi po sila nagkapisikalan po kasi malayo po.
Sino? Oo, si- sino nag-aaway? Si, si Lydia at si Mira.
Si ano po, Lydia po, hindi po. Nang babato lang po siya, basi malayo po sila. Hindi po siya lumalapit kay mama po.
Okay. Oo, oo. Ikaw naman, na batang maliit, umiiyak ka naman.
Umiiyak po ako. Opo.
<laughs> Nung nakita mo yun, ha? So, naniwala ka na na second family kayo.
Opo. Yes po.
Paano mo naman na-determine na second kayo? Hindi mo ba naisip, teka muna, baka kami yung una, sila yung pangalawa?
Kasi po sumisigaw na po siya na anak kayo ng kabit, mga, bas- mga bastarda kayo, yun na po yung sinasabi niya.
Ni, ni Lydia.
Ni Lydia po. Opo.
Naku, de nasa, pagkatapos nun, de, paano nyo napaalis si Lydia?
Ano po, kinuha po siya ni Papa po. Hinila po siya po, tapos umalis na sila.
Oo, oo.
Bali, sumama na po si Papa po sa kanya po para wag na pong magagulo po.
Ah, sumama sa kanya.
Opo.
So, naiwan kayong dalawang mag-ina sa bahay.
O, pati yung Ate Alice ko po.
Yung Ate Alice mo, ano nangyari pagkatapos na yun?
Opo.
Umalis silang dalawa?
Umiiyak na lang po ako. Doon ko po na, ano, nalaman po na totoo pala po yung sinasabi ng lalaking nasa taekwondo po.
Oo.
Tapos po, yun po, hindi, ah, hindi ko po kinumpronta si mama po.
Hindi, hindi mo kinonfronta.
Hindi po.
Wala, walang na, walang ano, namagitan sa inyong mag-ina na, Mama, ba't, man, ba't naman hindi mo sinabi sa amin?
Wala po. Wala po.
Walang ganon.
Wala po.
Kinimkim mo na naman, ano, Joyce?
Opo.
Anong naging epekto sa'yo after na, yun na, sure ka na, na talagang ganun nga?
Opo. Yun na po.
How did that affect you?
Ah, para po talaga akong tinakloban po ng mundo po. Yun pong na ano po, yung iniidolo ko pong papa po, para pong nag-iba yung pagtingin ko sa kanya po. Nasabi ko po sa sarili ko na sinungaling siya.
Ah.
Tapos doon po yung nagsimula nung nagrebelde na po ako po.
Mm. Ah, nagrebelde ka.
Opo.
Tumigil ka sa pag-aaral. Anong ginawa mo?
Hin- ay, hindi naman po, ano po, nagsimula na po akong uminom, nanigarilyo po, opo, at ma- matagal na pong umuwi sa bahay po, gabi-gabi po.
Ah, ganon. Aha. Nalaman niya ng Papa Ruel mo.
Opo, nalaman po.
Nalaman niya.
Opo.
Kinausap ka ba niya? Pinayuhan ka ba niya? Pinangaralan ka ba niya? Anong ginawa?
Opo, pinayuhan po. Kaso po hindi po talaga ako nakikinig.
Oo. Ano sabi mo sa kanya?
Wala lang po, hindi po ako sumasagot, hindi lang talaga po ako nakikinig kahit ano pong sabihin niya po.
Dahil nasaktan ka na.
Opo, sobra po.
Nasaktan ka na doon sa ginawa niya.
Opo.
Ito ba, hindi niya pina, hindi ba niya yan pinaliwanag sa'yo kung ano nangyari, ba't nagkaganon at meron siyang isa pang asawa?
Ano po, ah, yung nung ano po, nagkaroon po siya ng time na sabihin po sa akin po nung nagkausap po kami.
Oo.
Sinabi niya po kasi sa amin, isa po kasi siyang Maguindanaon po. Bali sa kanila po, okay lang po kung ilan yung asawa, pero yung asawa niya po, opo, yung asawa niya po hindi po matanggap.
Ah, Muslim. Oo.
Kasi po, Christian yung, opo.
Oo, oo. Christian.
At isa po, kasal po sila.
Oo.
Ah, so paano nangyari, Joyce, no? Nasabi mo kanina, si Papa mo umuwi sa inyo. Di ba? Natutulog pa doon, ano, sa inyo.
Opo, doon po, natutulog po.
So paano nangyari yon na meron pala siyang ibang pamilya?
Ano po, umuwi po siya sa amin po mga three times a week, ganyan po.
Mm-mm. Oo. Treat, oo.
Pero ano po, hindi po talaga actually po nagtatagal po sa bahay po.
Ah, tsaka mo na lang na-realize yan nung nalaman mo yung katotohanan na bakit nga pala ganun, no?
Opo, nung yes po. Opo.
Naku. Eh, kailan natigil yung pagpunta niya sa bahay ninyo?
Yun pong nagkasakit na po siya.
Ah, nagkasakit si papa mo.
Nagkasakit po, opo.
Ano daw sakit?
Diabetes po.
Ah, nagka-diabetes siya.
Opo.
So ngayon, habang nasa ospital yung tatay mo, nadadalaw mo ba?
Ano po, ah, an- isang beses lang po kasi siyang sinugod talaga sa ospital. Ito po yung komplikado na po yung sakit niya po.
Okay.
Nag-complicate na po siya. Tapos ano po, yun na po, hindi po, ah, nadalaw po namin siya yung nag fifty fifty na po siya.
Nadalaw niyo siya.
Opo.
Pinapasok naman kayo no, ni ano, ah, Lydia. Okay lang.
Opo, kasi po, wala po siyang magawa kasi nagalit na po rin yung, bali half brother ko po, yung anak ni Lydia po.
Nagalit yung, yung anak ni Lydia.
Opo.
Nakapagpapadala ka ba ng ano, ng tulong naman sa papa mo nung nasa ospital siya?
Opo, kami po ni na mama po at saka ni Ate Alice po.
Oo.
Kami, binibigay po namin po sa kuya ko po.
Paano niyo pinapadala sa kanya? Yung anak ni Lydia, si Wally.
Opo, si Alan po.
Ay, Alan, sorry, sorry. Si Alan. Kay Alan ninyo binibigay yung tulong sa papa mo.
Opo. Opo.
Okay. Nakakarating ba?
Ewan ko po.
Ah, hindi mo nalaman, hindi mo pa alam.
Hindi po. Hindi pa po.
Ngayon, sumakabilang buhay ang father mo, di ba?
Opo.
Namatay siya dahil dun sa sakit niya.
Sakit niya po.
Kwento mo naman yun. Paano nangyari sa, sa lamay, no? Kung paano ang trato sa inyo, nakadalaw ka ba? Paano ba?
Actually po, sa lamay po at saka sa burol po, hindi po talaga kami nakapunta. Doon lang po sa morgue po, kasi yung kuya ko po tumatawag na sa amin. Kasi po, nililibang niya po yung mama at saka yung kapatid niya po. Ah, sinasabi niya sa amin na pumunta na kayo doon sa morgue kasi huling bes- beses niyo na niyo makikita si daddy.
Oo.
Pumunta po kami, ako po, si mama ko, yung ate ko at saka yung asawa ko po.
Oo. Nagpunta kayo dun sa, sa morgue.
Oo, sa morgue po. Opo.
So, nakita mo yung, yung papa mo doon?
Opo, nakita po namin doon.
Oo. Eh, dun sa lamay, sa punerarya ba?
Opo. Ay, hindi po, sa bahay lang po nila.
Sa punerarya ba ginawa? Sa bahay lang nila?
Opo.
Ah, sa bahay ni Lydia.
Opo, sa bahay po ni Lydia.
So, nagpunta kayo sa bahay ni Lydia?
Opo, pero hindi po kami pinapasok po.
Ah, hindi kayo pinapasok.
Ah, kasama po yung mga auntie at uncle ko po na kapatid ni Papa po.
Kasama mo?
Kasama namin po.
Kasama ninyo, hindi rin pinapasok?
Opo. Hindi rin po.
Ay, hindi naman kayo nagpumilit.
Siyempre, nagkagulo po.
Nagkagulo kayo doon.
Opo.
Bakit? Nagpupumilit kayo?
Kasi po, yung kapatid ko po sa papa ko, yung babae po, si Ella po, sobra po talagang tapang niya, ayaw na po kaming papasukin. Kasi daw, kami daw po daw yung pumatay ni, kay papa po.
Aba, o tapos?
Kasi akala niya po na, opo, kasi akala niya po hindi po kami tumutulong kay papa po.
Mamadrama. Nadrama kayo sa... Oo. O, eh, pero tumutulong ba kayo?
Opo. Alam, lah-, al-, alam lahat po ng kapitbahay namin po, alam lahat ng mga tao po na tumutulong kami kay papa po.
Papa. Oo. Oo. Pero,
Binabaliktad niya po ya kasi yung storya po.
Nino?
Sa mga storya po na sinasabi niya po na kami po yung hindi tumutulong, sila po lahat na nagsasakripisyo po para sa papa namin po.
Istorya nino? Oo nga.
Opo.
Eh, ano ba nangyari sa huli? Ano ba natuklasan ninyo doon sa tulong ninyo?
Doon na namin nalaman po kasi po nagkasumbatan na po. Sabi po kasi ng kapatid kong babae po sa yung half-sister ko, sabi niya, wala daw po kaming naitulong. Yun po, nagalit na po yung ate Alice ko.
Oo.
Sinabi niya po lahat na starting po nung lamay po, ah, nagbigay na siya ng mahigit five thousand po na pagkain po para sa lamay.
Oo. Oo.
Binigay niya, at binigyan pa niya ng one thousand pesos po yung kuya ko para po may dagdag po kung may kailangan po sa burol po.
Oo. Tapos, yung pala,
Hindi, ah, bali nakarating naman po doon sa burol yung mga pagkain po, pero hindi po niya sinasabi na sa amin po galing yon.
ay, hindi sinasabi ng kuya mo na sa inyo galing yung tulong ninyo.
Hindi po. Opo.
Eh, nung nasa ospital ba, tumutulong din kayo? Doon din kay, ano, anong pangalan?
Opo, lahat po.
Alan ba yun? Anong pangalan ng kuya mo?
Opo.
Ah, kay Alan din ninyo binibigay yung tulong nyo sa papa mo.
Kuya Alan po. Yes po. Yes po. Alam, yes po.
Hindi rin nakarating yun.
Alam, alam yun ni Lydia po. Kasi po nung nasa hospital po kami, kami lahat yung nagbabayad po. Wala po silang pera. Kahit nga doon pumunta po kami ng ano po, hospital po, kabilang hospital namin po.
Oo.
Binigyan pa po sila ni mama ng pera po para makauwi po dito sa Iligan.
Ah, ganun ha?
Opo.
Pero dinideny nila.
Opo, dinideny nila po.
Ah.
Kahit pangalmusal po, wala po talaga silang pera po. Si mama po yung nagbigay po para makauwi sila dito sa Iligan.
Oo, oo. Oo. Oo, pero pero kahit na gano'n ang pangyayari na tumutulong kayo, hindi pa rin kayo pinapayagan. Eh, nung libing, teka Joyce, ano nangyari nung libing?
Opo, hindi po.
Kung nung lamay, hindi na nga kayo pinapa- pinapasok. Eto na, libing na. Pumunta rin ba kayo?
Sa simbahan po.
Pum- oo.
Pero that day po, uh, tinext na po ako ng kuya ko. Sabi niya po na wag na daw po kaming pumunta po para hindi na po daw magkagulo.
Oo.
Pero ininsist po kasi ng mga auntie ko po, yung mga kapatid ni Papa po, na puntahan daw kasi last na daw yan.
Okay.
Tapos doon po sa simbahan po, ah, nung ano po, magbe-blessing na po para po sa yung bendisyon po, sinabi na po ng pare na lahat po ng mag-anak, kaibigan, pwede na daw pong tingnan yung huling ano daw.
Mm.
Tapos, pumunta na kami. Ako, nakita ko talaga si Papa, pero hindi masyado kasi maraming ang tao. Yung ate Alice ko po, madali po siyang mapapansin kasi po, Ah, hindi po sila magkapayo nung ano, nung kapatid ko pong babae. Nakita po siya. Paghawak niyo po doon sa ano, sa kabaong po ni Papa para tingnan po, kinlose niya po yung kabaong tapos inipit niya po yung kamay ng ate ko.
Ay!
Opo.
Sinara niya yung ano.
O, sinara niya po. At saka po, tinulak niya po sa stroller po palabas ng simbahan po. Hin-
Aba, eh, mabuti na lang at ano, at hindi nahulog yung patay doon sa kabaong.
Opo, nagalit nga po yung pari po kasi bastos daw po yung ginawa niya po. Kasi lahat daw po ng mga tao po, welcome po daw sa tahanan ng Diyos po. Yun po talaga yung sabi ng pari.
Okay. O, eh pagkatapos nun, umuwi na lang ba kayo?
Hindi pa po.
Hindi pa rin.
Pagkatapos po, <laughs> pagtulak niya po, ah, nasa likod po kami, tinuturo niya po kami, sabi niya, huwag kayong sumunod ha.
<laughs> Talaga naman. O, ano nangyari?
Ganon. Pero pagpunta po ng sementeryo, nandun din po kami.
Sumunod din kayo. <laughs> Talaga naman, ano ha, talaga nagpupursige kayo, no?
Opo. Opo.
O, ah, pagdating ngayon dyan, libing na ngayon. O.
Opo, tapos doon po, sabi po kasi, kasi police po, ang gusto po ay i-open po kasi marami po siyang mga kasama po na gustong makita.
Oo.
Hindi pa rin po pinabuksan ng anak pag hindi po kami umaalis po.
Ah. At nakarating sa inyo yan, na umalis na kayo?
Opo, sinabi niya po mismo sa amin. Kasi nandun din kami sa harapan po.
Oo, paano niyo sinabi sa inyo?
Sinabi niya, yung boyfriend kasi ng ate ko, sinabihan niya, alisin mo yung babae mo. Sabi naman ng ate ko, ayoko.
Mm.
Tapos po, nang hindi po talaga kami umalis po, yung asawa po ng kapatid kong lalaki po, ah, binato niya po kami ng mga, ano po, mga parang graba po.
Mm-mm.
Binato niya po kami, lahat po, yung mga kamag-anak po ni Papa.
Naku, oo.
Yun din po, nagalit po yung mga kamag-anak ni Papa po, binato din po sa kanila pabalik.
Mm-mm. Oo. Diyos ko, nangyayari yan sa libing.
Opo. Opo.
Nandoon yung patay sa harap niyo.
Opo, nandun yung patay po. Opo.
Naku, napakalaking gulo naman pala, no?
Opo.
So, anong ending? Sige, anong ending niyan? Nakapaglibing ba kayo?
Opo, nalibing po talaga pero hindi po kami nakapagpaalam po. Hindi po talaga namin actually nakita po.
Hindi na kayo. Oo nga. Eh, kung magkaroon ka ng pagkakataon ngayon, ano kaya ang nais mong masabi sa ama mo? Kung nagkaroon ka ng pagkakataon, halimbawa, nung nasa ospital pa siya, pinapasok ka, kung maganda yung samahan ninyo nung mga kapatid mo dun sa kabila, nakausap mo si papa mo, ano kaya?
Opo.
Ano ba sasabihin mo? Ano yung gustong-gusto mo sabihin sa kanya?
Sobrang mahal na mahal po namin siya ni na mama po.
Oo.
Tapos po, alam po niya po lahat ng ginagawa namin po. Kasi po, every time po na wala po siyang, siyang pera po para po doon sa pamilya niya po, doon po siya sa amin po pumupunta po. Nangungutang po siya, pumupunta din po siya kay mama po. At saka tumatawag din po siya kay Ate Alice po.
Mm-mm. Tapos, anong sasabihin mo sa kanya?
Ano po, yan po, sobrang mahal na mahal po namin siya. Kung sana po, um, mabuti lang po yung relasyon namin sa isang pamilya niya, sana po buhay pa po siya hanggang ngayon po.
Bakit mo nasabi yan?
Kasi po, kaya po siyang ipagamot ng Ate Alice ko po.
Ah, ibig mo sabihin, baka kinulang lang sa pagpapagamot sa kanya.
Opo. Kinulang po talaga kasi po, kami po yung nagpa-check up sa kanya po. Tapos yung mga anak niya po, ano na lang po yung pagpapainom ng gamot, pero hindi po nila alam na sa amin po galing yun.
Oo, oo, oo.
Si ano lang po, si Kuya Alan lang po yung may alam po.
Oo, kasi siya sa kanya niyo binibigay.
Opo, sa kanya po.
Pero hindi niya binibigay pala, ginagamit sa papa mo.
Hindi po. Opo.
Sinari, inangkin niya yung pera na binibigay ninyo.
Sinarili niya po, opo. Sana po kung mag, ma- maayos lang po yung relasyon namin po. Naalagaan po sana namin ng mabuti po si Papa po.
Mm. Mm. Joyce, tapatang ano, sa tapatang salita. Kung halimbawa na ba at hindi ka nagrebelde sa papa mo, sa tansya mo ba, eh buhay pa siya hanggang ngayon?
Opo. Siguro po.
Siguro? Ba- bakit mo nasabing siguro?
Opo. Siyempre po, bilang ama po, nasasaktan po siya sa nangyari po sa akin kasi po, maaga po akong nabuntis, tapos hindi na po ako nakapagtapos ng pag-aaral po.
Oo.
Yun po talaga yung gusto niya, yung makapagtapos po kami ng pag-aaral po.
Makatapos ka, oo. Oo, oo. Napatawad mo ba? Napatawad mo na ba ang papa mo sa pangyayari?
Opo. Opo.
Nalaman ba niya? Nasabi mo ba sa kanya na pinapatawad mo na siya?
Opo. Kasi po, nagkaroon po kami ng chance po na magkausap po ni Kuya Alan, pero hindi po yung babae po.
Ah, si Kuya Alan mo ang nakausap mo, hindi si papa mo.
Opo. Ay, hindi po. Si, si Papa po mismo, alam po niya.
Ah, alam niya, nagkabati naman pala kayo bago siya mamatay.
Opo. Opo. Opo.
Eh, yung mga ak- yung mga, sabihin na natin, anak, no? Yung mga anak sa second family, katulad mo.
Opo.
Yung mga nakakaranas nung katulad ng dinanas mo, nagalit, no? Nagalit sa magulang, gawa ng gano'n na nga, second family sila. Ano yung maipapayo mo, halimbawa na, doon sa mga merong mga pangalawang pamilya, ang kanilang mga ama?
Ano lang po, sa mga ano po, anak po ng second family po, wala po tayong karapatan pong magalit sa kanila po kasi sa part po, sa akin lang po, nagmahal lang naman po sila. Tapos sa papa ko, hinanap lang po niya yung kalinga po talaga ng asawa po. Tapos sa mga binibigay naman ng mga magulang natin po, wala po tayong karapatang magalit sa kanila sa pag-aaruga po at sa pagmamahal na ginawa po nila sa atin po.
Oo. Pero tama din ba na sabihin, Joyce, na sana wag nang mangyari yon dahil nakakasira ng pamilya? Tama ba sabihin yon, Joyce? Sa mga lalaki, mga kalalakihan, maging sa mga kababaihan, di ba?
Ano sa, ano sa tingin mo yung, yung gano'n na sana wag nang mangyari na magkaroon pa ng pangalawang pamilya kasi nakakasira ng pamilya?
Opo. Siguro po, para po sa akin po, depende po kasi sa sitwasyon po.
Oo. Sa sitwasyon.
Opo.
Ikaw may asawa ka na ngayon, di ba?
Opo.
So meron ba kayong intindihan ng husband mo na walang ganon?
Wala po.
<laughs> Talagang sinabi mo na sa kanya.
Mabait po yung asawa ko po.
Ah, mabait ang asawa mo.
Opo.
Buti na lang, ano? Ano sabi mo sa kanya?
Sabi ko po, pag nang babae po siya, mamamatay po siya.
Ah, ah. <laughs> Kaya naman pala, tinakot mo naman pala.
Opo. Opo.
<laughs> Pero Joyce, ano ha, kami ay nagpapasalamat sa'yo na shinare mo sa amin yung napakalungkot na kwento mo. Pero sana nga, yung pinagdaanan mo, magsilbing gabay sa'yo at inspirasyon sa iyo naman buhay na may pamilya ka na ngayon, ha?
Opo. Opo.
Joyce, thank you very much, ha? Maraming salamat.
Thank you po.
<laughs>